Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril 8, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Abril 8, mararamdaman mo ang isang kakaibang enerhiya na tila nag-aanyaya sa iyo upang huminto sandali at pagnilayan ang direksyong iyong tinatahak sa buhay. Ang araw na ito ay isang perpektong pagkakataon upang suriin ang mga desisyong iyong nagawa, ang mga tagumpay na iyong natamo, at ang mga aral na iyong natutunan sa iyong paglalakbay. Minsan, sa bilis ng takbo ng mundo, nakakalimutan nating bigyan ng oras ang ating sarili upang huminga, magnilay, at kumonekta sa ating pinakapayak na layunin sa buhay. Ito ang araw upang gawin iyon, isang araw ng malalim na introspeksyon at pag-unawa sa tunay na kahulugan ng iyong pagiging ikaw. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay may dalang paghimok upang maging mas grounded at konektado sa pisikal na mundo. Marahil ay napapansin mong may mga pagkakataon kung saan pakiramdam mo ay parang hindi ka masyadong konektado sa iyong emosyon o sa mga taong nakapaligid sa iyo. Maaaring ito ay dulot ng labis na pag-isip, takot sa hindi tiyak na hinaharap, o simpleng pagnanais na protektahan ang iyong sarili mula sa hindi kanais-nais na emosyon. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng sansinukob na bumalik sa kasalukuyang sandali, damhin ang hangin na dumadampi sa iyong balat, pakinggan ang mga tunog sa iyong paligid, at lasapin ang kagandahan ng buhay na nasa harapan mo. Sa ganitong paraan, maaari mong maramdaman ang isang malalim na inspirasyon mula sa iyong koneksyon sa mundong ginagalawan mo. Sa iyong pagharap sa mga gawain ngayong araw, subukan mong lapitan ang mga ito ng may pagpaplano at maingat na pagsusuri. Ang pagiging metikuloso at maingat sa detalye ay isang malakas na kakayahan mo, at ngayong araw, ito ay isang mahalagang sandata na makakatulong sa iyo upang matagumpay mong malampasan ang anumang hamon. Maaaring may mga bagay na nangangailangan ng iyong atensyon at pasensya, ngunit sa halip na madaliin ang proseso, bigyan mo ang iyong sarili ng sapat na oras upang pag-isipan at planuhin ang bawat hakbang. Sa paggawa nito, makakahanap ka ng malinaw at maayos na solusyon sa anumang suliraning iyong kinakaharap. Ang araw na ito rin ay isang paalala na hindi mo kailangang madama na nag-iisa ka sa iyong mga pinagdaraanan.
Minsan, ang paglayo mo sa iba ay dulot ng iyong kagustuhang protektahan ang iyong sarili mula sa anumang posibleng sakit o pagkabigo. Ngunit sa kabilang banda, ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagiging bukas sa koneksyon at pakikipag-ugnayan sa iba. Ang mga taong mahal mo at nagtitiwala sa iyo ay naririto upang suportahan ka. Huwag mong ipagkait sa kanila ang pagkakataong iparamdam sa iyo na hindi ka nag-iisa. Sa iyong personal na buhay, maaaring napapansin mo na may mga aspeto ng iyong relasyon na nangangailangan ng higit pang atensyon. Ito man ay tungkol sa pamilya, kaibigan, o isang espesyal na tao, ito ay isang magandang araw upang masusing pag-isipan kung paano mo mapapalalim at mapapaganda ang mga ugnayan mo sa kanila. Ang komunikasyon ay isang mahalagang sangkap sa pagpapatibay ng relasyon, kaya huwag kang mag-atubiling ipahayag ang iyong nararamdaman. Maging totoo at tapat sa iyong sarili, at hayaan mong ang iyong mga salita ay magbigay ng kaliwanagan at pagpapalakas sa iyong koneksyon sa iba. Sa larangan naman ng trabaho o negosyo, ang araw na ito ay isang paalala na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa bilis ng pag-angat kundi sa kalidad ng mga desisyong iyong ginagawa. Ang pagpaplano at maingat na pagdedesisyon ay ang susi sa matagumpay na resulta. Maging mapanuri sa bawat hakbang na iyong tinatahak, at huwag matakot na gumawa ng mga pagbabago kung kinakailangan. Ang kakayahan mong umangkop sa sitwasyon ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian, kaya gamitin ito upang matamo ang mas matibay at pangmatagalang tagumpay. Ngayon ay isang magandang araw upang bigyang pansin ang iyong pisikal at emosyonal na kalusugan. Ang iyong katawan at isipan ay parehong nangangailangan ng pagpapahinga at balanse upang manatiling malakas at produktibo. Maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili, kumain ng masustansyang pagkain, mag-ehersisyo, at maglaan ng tahimik na sandali upang makapagpahinga ang iyong isipan. Ang maliliit na hakbang na ito ay makakatulong upang mapanatili ang iyong sigla at positibong pananaw sa buhay. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan, kalinawan ng isipan, at katatagan. Ang pagsusuot ng kulay na ito o ang pagkakaroon ng anumang bagay na may kulay asul ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong focus at inner peace. Ang mga maswerteng numero mo ngayong araw ay 7, 9, at 16.
Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan, karunungan, at balanse, mga bagay na mahalaga sa iyong araw. Para sa maswerteng gawain, ito ay isang magandang araw upang linisin at ayusin ang iyong paligid. Ang organisadong espasyo ay makakatulong upang magkaroon ng mas malinaw na pag-isip at mas produktibong enerhiya. Maaari ring subukan ang pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal upang makatulong sa iyong introspeksyon at pag-unlad ng sarili. Ang pagtahak sa landas ng kaayusan at malinaw na layunin ay magdadala sa iyo ng higit pang tagumpay at kasiyahan sa hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ang bawat araw ay isang hakbang patungo sa mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin mo ang bawat pagkakataon upang matuto, lumago, at umunlad. Ang iyong landas ay puno ng liwanag at posibilidad, kaya't patuloy kang magtiwala sa iyong kakayahan, at huwag matakot na yakapin ang mga pagbabagong dumarating sa iyong buhay. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay nasa tamang landas, at ang sansinukob ay patuloy na gumagabay sa iyo tungo sa mas maliwanag na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig, at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.